Nakakita ka na ba ng halamang ito na kung tawagin ay bakong? Isang klase ng houseplant at madalas nga ay naalagaan. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakaalam na ang isang ito pala ay isang mabisang panlunas o halamang herbal, lalo na nga sa mayroong mga bukol sa katawan, tumor, myoma, lipoma, goiter at gayon din sa mga nirarayuma. Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Ang halamang ito lamang ang maaaring makatulong sa mga karamdamang iniinda mo bago mo nga ikonsidera ang pagpapaopera. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung mahilig ka sa mga bagong kaalaman at mga natatanging lihim na kagamitan buhat sa kalikasan, o kung mayroon ka ngang mga bukol sa katawan, ang videong ito ay para sa iyo. Mahal ang magkasakit, lalo na nga sa panahon ngayon. Mapasimple man ito o komplikadong karamdaman na nangangailangan ng matinding gamutan. Ang mga simpleng bukol sa katawan, maliit na goiter, myoma, at katulad pa nga nitong kondisyon na nangangailangan nga ng pag-oopera, ay madalas at minsan nga ay binabaliwala na lamang ng iba, lalo na kung hindi naman ito kumikirot o malala. Subalit batid mo ba na mayroon palang isang uri ng halaman na madalas na nating nakikita, itinatanim, inaalagaan pa nga, ay napakahusay pala para sa mga kondisyong ating nabanggit? Ito ang halamang bakong o Crinum asiaticum na kilala rin sa ibang katawagan katulad ng Giant Crinum Lily, Spider Lily, Bakong sa Taiwan, Livakong sa mga Puyuma, at bakong naman dito sa atin sa Pilipinas. Madalas makikitang tumutubo sa mga gilid ng dalampasigan ang halamang ito na bakong, partikular sa mga mabubuhangin o mga mabubuhaghag na lupa. Mayroong mga pahabang berdeng dahon, puting mga bulaklak, at bulb na katulad nga ng sa sibuyas.
Madalas ay iniiwasan pa nga ang halamang bakong sapagkat pinaniniwalaang ito ay nakalalason kung iyong aksidentaling makain. At ayon din ito sa pag-aaral na ang halamang bakong ay nagtataglay ng mga alkaloids katulad ng lycorine, kaya hindi ito pwedeng kainin. Subalit ang halamang bakong pala sa kabilang banda ay maaaring gamitin bilang panlunas externally o bilang pantapal, partikular na nga sa mga masakit na rayuma o mga bukol sa katawan. Bagaman wala pa nga itong lubusang pag-aaral na talagang epektibo, ay marami sa mga kakilala nating katutubo at mga nakagamit na nito ang nagpapatunay na ito lamang ang kanilang ginamit upang lumiit, lumambot o tuluyang mawala ang kanilang mga pinoproblemang mga bukol sa katawan.
Malaki na ho yung kanyang bukol sa suso, hindi na siya makatrabaho. Try ko lang din po ito, sinubukan ko din uling itapal sa kanya. Kasi mga 1 week, may pagbabago, malaki na pagbabago niya.
One week lang.
Unti-unti na siyang nakipis. Hanggang sa naramdaman namin, nanipis, yung nawawala, unti-unti nang natutunaw.
Ano yung nakipis?
Tapos naramdaman ng bata na, sabi niya, "Mama, wala na yung aking sakit, yung bukol ko." Kaya, salamat sa bakong na ito. Ito lang ang nakakapagpatunaw ng bukol.
Subalit papaano nga ba ito gagawin o gagamitin? Kumuha ka lamang ng katawan ng halamang bakong. Ang katawan nito ay parang ang papel at maaari mo ngang gupitin ng parisukat o parehaba ayon sa inyong kagustuhan. Ipatong ito sa takip ng mainit na nilulutong pagkain o kaya naman ay direktang painitan sa apoy. Lagyan ng konting asin at saka dikdikin upang maging mamasa-masa bago ito itapal sa bukol. Medyo makati ang pakiramdam nito, subalit ito ay normal lamang sapagkat nanunuot na nga ang mga sustansya nito sa balat at ang konting kati na inyong mararamdaman ay mapapalitan din ng ginhawa. Gawin mo lamang ito sa umaga o sa gabi bago matulog hanggang sa tuluyan ng lumiit ang mga bukol o tuluyan na ngang mawala. Gayon din naman sa mayroong mga arthritis, gout o rheuma. Isang klase ng simpleng halaman lamang, subalit napakalaki pala ng maaaring pakinabang. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang bakong? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.